Hello everyone! Ayan, for today's vlog guys, ayan, samahan nyo kami pumunta sa lugar na kung saan kami nagpa-practice ng sayaw. Ayan, ganyan ang Zamboanga guys, paggabi, traffic, maraming sasakyan kasi rush hour, uwian ng mga tao galing sa trabaho. Medyo malayo-layo rin yung pupuntahan namin guys, kaya stay put lang kayo dyan. Samahan nyo muna kami guys sa hanggang makarating tayo doon. Medyo madilim-dilim sa lugar na yun, pero carry bells lang. Ang importante, safe pa rin makarating sa lugar kung saan kami magpa-practice. Ayan guys, in-speed ko na tong video na to kasi medyo mahaba siya. Ayan guys, tignan nyo naman ang Zamboanga City, napakaganda kahit papano, di ba? Ang lawak na ng daan. Tsaka syempre may mga street light na rin. O, diba? Naalala ko pa yung first time ako dyan sa Zamboanga. Wala talaga akong alam sa lugar, pero ngayon ang dami ko nang alam. Ang dami ko nang napupuntahan guys, yung mga sulok-sulok. Kaya ito ngayon, papraktisan namin na sayaw, napakalayo, nasa Mercedes kasi yung lugar. Ayan, pero ayan, pupuntahan pa rin namin kasi needed talaga pumunta doon. Doon kasi yung lugar kung saan kami magpa-practice. Ayan guys, napakaraming sasakyan guys, no? Eh, hinahabol din namin ang oras guys kasi ang practice namin is tuwing gabi lang. So hinahabol namin yan guys kasi di ba galing pa kami nagtinda. So ayan, uwian, tapos syempre kain, tapos bago mag-practice, hinahabol talaga namin. Tingnan niyo naman guys, ang daming ano, ang daming sasakyan. Ang hirap sumingit-singit pa dyan. Kasi syempre isipin pa natin yung safety natin. Ayan. Medyo malayo pa naman talaga yun guys.
Alam na yung cellphone mo, hindi ganun maganda ang camera pala. Di ba sinasabi not shaky? Pero hindi yung ini-edit ko yung video, yung hindi na yung pag-edit, di ba nag-video ka ng ano shaky mo rin?
Settings yun.
Ha?
Ay, mag-settings ka man.
Ha?
Maglagay kang settings.
Ah, hindi, cellphone ko hindi naman to. Pag ano?
Kasi siya mag-settings ka muna.
Oo.
Hindi siya automatic.
Kasi nag-video ako doon. Akala ko, hindi mag-delete. Kasi yung ano, yung
Dito yung IBT guys, yung terminal ng mga bus. Ayan, maganda yan dyan guys every night. Ang daming kainan. Ayan, dami ka rin mabibili dyan. Ayan, diba? Ang ganda guys. Safe talaga ang Zamboanga. Ang daming tao. Ayan, so yan. Palabas kami ng Zamboanga City nito guys. Kasi doon ang layo talaga napapraktisan namin. Ayan. Napaka buhay ng Zamboanga City guys. Ang daming tao, ang daming sasakyan. Kahit gabi na oh, ang dami pa rin tao. Ah, di ba ang ganda guys?
Sorry, mga sikaw, pwede bang price na to? Oh. Sabi may customer, nagtanong siya lang, magkano daw ang large ba or XL? Sabi ko, basta sinabi ko yung price. Sabi niya, tapos nagkwenta-kwenta yun siya, sabi niya ganun, nag-ano ba kayo ng tray? Na charge ko ako, mama, charge talaga yan siya ng tray. Tapos, isip pa siya lang, parang ito, oh, pwede naman ma'am, kung gusto niyo po, meron man na ito ngayon available ng seashells. Ginanayan ko siya. Magpunta siya sa presyo natin. No? Magpunta kayo ng tray. Ano lang, pasapay lang din sa kanya. Ano ba nag-ano? Bakit may mga ganun tao? Babawal na. Meron pa sa seashell? Sabi niya, seashell nila, wala namang ano. Nila sa double price.
So dito na tayo guys, paliko kami dyan. So yan na yung lugar na pupuntahan namin guys. Medyo malayo-layo siya at madilim yung lugar. Pero safe naman kami nakakarating doon guys. Kasi alam niyo naman, Marami nang nangyari sa mga panahon na ngayon, noon, ngayon, ganyan. So ayan na guys, napakadilim talaga guys. So tingnan nyo, napakalubak pa ng daan. Lalo na sa unahan yan guys. Ay nako, kailangan ingat-ingat talaga sa daan, lalo, lalo na maulan, maislide yung daan. Pero yan naman guys, kahit papaano wala namang ulan. Pero syempre nakakapunta kami dyan, nakakatry din kami na pupunta na basa yung daan, ang putik pa naman dyan guys pag maulan. Kasi may part siya na ano yun, mabasa yung, ay lupa lang ba? Yan. So ayan guys, so napakadilim talaga. Pero ang ganda dyan guys kasi maraming pabahay. Mga magagandang bahay yan in coming soon. Ayan. Tingnan nyo naman yung daan guys. Oh. Hindi maganda, malubak-lubak.
Lagyan mo kaya dyan kung love, no?
Hmm.
Sa harapan, lagyan mo, love. Para, opo, para mag, ano, lakad ano.
Yung magganyan, no?
Hindi tayo daan. Love, ha?
Yung maganda naman yung helmet.
Ha?
Yung magandang quality.
Oh, akala mo na cellphone ko.
Hindi ba yung pag ganyan mo?
Oh, di, hanapan mo. Hanapan mo naman yung cellphone. Kung hindi na, sige, hawak ko dyan na lang, no? Safe din yan. Maganda rin sa camera na okay, di ba? Yung iba nga nalagay sa helmet eh, no?
Hmm. Yung na lang sa helmet, maganda yun.
Pwede rin, helmet na lang. Eh, magpangit ang helmet mo.
Hindi man yan.
Sa motor na lang. Sa motor na lang.
Maganda na tayo helmet pa.
Hindi, uy.
Mas maganda sa helmet kasi makita mo, malingon-lingon mo. Kahit ano. Mas maganda talaga yung sa helmet lang kasi malingon makalingon-lingon ka. Oh, parang wala lang. Ano yun? Kabisado pa yung daan? Ha? Buti nga, hindi siya nakuha dito.
Sabi ko din yan.
Hindi siya same time dyan.
Bakit nga sa di pa kabilis nila dong kiri magpatakbo? Kabisado nila. Pero hindi, syempre, ingat pa talaga, oh. No?
Oo, tulad yun, no? Na, ano?
Tingnan nila, buo. Nice na nice. Sira na yung dito. Hindi na maganda. Kasi sa ano siya magbibili sa dyan ang Divisoria, no?
Hmm. <laughs> Pinakita ko naman. Sabi ko talaga may
So, saan tayo dito? So, yun guys, madilim ako. Walang street light. Meron ko mga guard at Ah, nagaan sila. Ay sila. Nag-start sila. Siguro kung makakasabay tayo kasi dagdag liwanag. Kailangan talaga tayo dito sa Uy, ano yung sabi ko natin? Sira talaga ilalim yan lang. Kababaan mo kasi, no? Kababaan mo kasi. Kasi dinala ko pala dito yung ano, yung Android mo. Kasi may night vision yun eh, no? Opo, kahit madilim magliwanag siya next night.
Kasi hindi sila naglagay dito. Pero hindi pa talaga yung sira doon na ba?
Saan?
Hindi pa talaga yung sira.
Bakit hindi mo alam? Ano gabi? Ano kaya nagpunta ako? Oo nga. Ano? Posible, bago mo. Bata. Gawan ko pala ng script itong vlog mo. Magbasa ako ng script na. Ang dami, no? Lalo siguro pag tag-ulan dito, no? Papunta mo sa road, talaga mahagad ka, nahagad. Diyan tayo papasok? Ha? Dito ka, Mile, yun? Ha?
Ibang bahay mo yun.
<laughs> Taka-taka lang ako.
Ah, dito pa pala, papasok pa pala tayo.
Tignan muna natin kung nandito.
So, ayan na guys, nakarating na kami sa lugar kung saan kami magpa-practice. Pero that time guys, hindi kami pala dyan mag-practice guys.
Ano sila?
Tinawag lang namin yung mga kasama namin
Okay ka na?
Okay, okay.
na sasayaw. So, yan guys. Yeah, yan lang muna for now. Thank you sa panonood, sa pakikinig. Hanggang sa muli. Thank you sa lahat ng teams na sumusuporta sa akin. Siyempre, sa Team Karylle and Team Spicy. Love you guys. Mwah. God bless, God bless sa lahat guys. And ingat palagi. Ayan. Huwag magsawang magsuporta sa isa't isa guys. Mwah. Thank you, thank you, thank you.